Noong unang panahon sa isang malayong kaharian, may nakatirang isang dalagang nagngangalang Cinderella. Siya ay mabait at maganda. Ngunit ang kanyang buhay ay puno ng hirap at kalungkutan. Ang ina ni Cinderella ay namatay noong siya ay napakabata at ang kanyang ama na mahal na mahal niya, sa kalaunan ay nag-asawang muli, umaasang makapagbabalik ng kagalakan at katatagan sa kanilang tahanan. Ngunit ang kanyang mga gawain, ang kanyang kabaitan sa kanila ay naging mas mapagtiisan ng kanyang mga araw. Isang araw, dumating ang isang anunsyo mula sa palasyo. Ang hari ay nag-host ng isang grand ball bilang parangal sa prinsipe na bumalik mula sa kanyang mga paglalakbay. Ang lahat ng mga karapat-dapat na dalaga sa kaharian ay inaanyayahan. Dahil ang prinsipe ay pipili ng kanyang nobya, kumabog ang puso ni Cinderella sa pananabik nang maisipang dumalo sa ball. Gayunpaman, ang kanyang madrasta ay natawa sa ideya at nag-utos na si Cinderella ay maaaring pumunta lamang kung matapos niya ang lahat ng kanyang mga gawain at makahanap ng isang damit na angkop at mga kapatid na babae. Kinutya siya ng mga ito at pinunit ang kanyang damit. Iniwan si Cinderella na umiiyak. Sa isang masamang tawa, umalis sila para sa ball. At naiwan si Cinderella na humihikbi sa hardin. Nararamdaman ni Cinderella ang marahang paghawak sa kanyang balikat. Tumingala siya upang makita ang isang matandang babae. Binihag niya ang lahat ng kanyang kagandahan.
Ang prinsipe ay nabighani sa kanyang presensya at hiniling sa kanya na sumayaw at ginugol nila ang gabi sa piling ng isa't isa. Habang lumalalim ang gabi, tuwang-tuwa si Cinderella na muntik na niyang makalimutan ang oras. Biglang narinig niya ang unang hampas ng hating gabi. Dahil sa takot, tumakas si Cinderella sa palasyo. Naiwan ang isa niyang tsinelas na salamin sa hagdan. Tinawag siya ng prinsipe, ngunit wala na siya. Naiwan na lamang ang tsinelas na salamin bilang palatandaan sa kanyang pagkakakilanlan. Kinabukasan, ipinahayag ng prinsipe na papakasalan niya ang dalaga na kasya ang paa sa salamin na tsinelas. Ipinadala ng prinsipe ang kanyang mga courtier sa buong kaharian upang hanapin si Cinderella. Pagdating, pati na rin ang buhay ng mga nakapaligid sa kanya. Ang prinsipe na inspirasyon ng kanyang pakikiramay ay naging isang makatarungan at minahal na pinuno. Ang madrasta at ang mga kapatid na babae ni Cinderella na antig sa pagpapatawad ni Cinderella ay nagsimulang magbago ng kanilang mga paraan na paghahangad na tularan ang kanyang kabaitan. Ipinagdiriwang ng kaharian ang pagsasama ng prinsipe at ng kanyang nobya. At ang kwento ni Cinderella ay naging alamat ng pag-asa at pagtubos. Si Cinderella at ang prinsipe ay nabuhay ng maligaya magpakailanman na nagpapatunay na ang kabutihan at ang pag-ibig ay maaaring magwagi sa kalupitan at kahirapan. Ang kwento ni Cinderella ay ikinikwento at muling isinalaysay, isang tanglaw ng liwanag para sa mga naniniwala sa kapangyarihan ng kabaitan at ang pangako sa isang mas maliwanag na bukas.